Alam mo ba? Patok na patok ang strawberry picking sa La Trinidad Benguet, lalo na tuwing Marso. Ito rin ang buwan kung saan ipinagdiriwang ang Strawberry Festival ng bayan. Kadalasan, pulang-pula ang mga strawberry na pinipitas ng mga bisita. Pero alam niyo ba na may isa pang uri na hindi ganon kakilala? Ito ang puting strawberry. Ang puting strawberry ay isang natural na variety ng strawberry na nagsimula sa Japan noong 1980s. Kilala ito sa pangalang Shiroi Ichigo na ang ibig sabihin ay white strawberry. Katunayan, hindi talaga puti ang kulay ng strawberry na ito. Bunga ito ng isinagawang crossbreeding experiment ng mga Japanese scientists. Dahil hindi ito nagkakaroon ng pulang pigment na tinatawag na anthocyanin, nananatili ang puti o maputlang kulay ng prutas. Ito rin ang isa sa mga rason kung bakit ito mas matamis, dahil hindi naman natanggal ang sugar nito sa ripening process. Sa Japan, itinuturing itong luxury fruit. Isang pirasong white strawberry lamang, minsan ay umaabot sa mahigit $5 depende sa laki nito. May mga pag-aaral din na isinagawa tungkol sa genetic structure ng white strawberry. Ayon sa pag-aaral na isinagawa ng Institute for Molecular Bioscience, ang white strawberry ay resulta ng natural genetic mutation na nagpapahina sa paggawa ng pigment. Pero tumataas naman ang fructose content kaya mas matamis. Mula sa Japan, kumalat ang puting strawberry sa Europe at Amerika at ngayon ay unti-unti na ring nakikilala sa Asia kabilang ang Pilipinas. Kaya kapag nag-strawberry picking ka sa La Trinidad Benguet, subukan mo namang hanapin ang puting strawberry. May gusto ba kayong malaman na trivia? I-comment na yan at ito ay aming aalamin. Ngayon, alam mo na!